Yung inquiry in aid of legislation. Paano po in aid of legislation kung ang tatawagan nilang resource persons para humarap sa paglilitis na yon ay puro kalaban ng dating Pangulo? Alam po ninyo lahat. Ang pagpapahayag na nauna upang lalong mabigyan ng diin ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagkakasundo at kapayapaan sa ikalulutas ng panganib na dulot ng kahirapan dahil sa lumulubhang katiwalian, korupsyon, kalamidad at lalo lamang napabibigat ang buhay. Nagtanong-tanong po ako, ang isang pirasong kamatis last week is twenty pesos. Tama po ba yun? Ang ngayon po, may nagsabi sa akin thirty pesos isang kamatis. Ang isang kilong kamatis, four hundred pesos. Tama po ba yun? Ang isang piraso ng siling pangsigang ay sampung piso. Yun po yung sinabi sa akin. Tama po yun?
Atin pong pakinggan ang isa po nating kapatid na abogado. Narito po si kapatid na Rodante Marcoleta.
Kriminalidad, seguridad, Sa lahat, ang pagsusulong ng impeachment ay mauuwi lamang sa pagtatalo-talo at pagkakampi-kampi, hindi lamang ng mga mamamayan, kundi pati na rin ng mga opisyales ng gobyerno. Ipinaalala rin na kapag nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, apektado ang taong bayan. At